Atin namang alamin ang iba pang mga detalye sa ikinasang pagdinig ng House Tri-Committee para matuldukan ang pagkalat ng maling impormasyon online, kung saan ilang vloggers ang kanilang inimbitahan para magbahagi ng pahayag hinggil dito. Tunghayan natin ang ikalawang bahagi ng special report ni Zai Chua.
Sa pagpapatuloy ng aking special report, muli nating balikan ang isinagawang pagdinig ng Tri-Committee kaugnay ng pagkalat ng mga peke at malisyosong post sa social media platforms habang pinapangalagaan ang kalayaan sa pagpapahayag at tiyakin ang digital safety. Tulad ng inaasahan, muling inisnab ng mga inimbitahang vlogger at social media influencers ang second TRICOM hearing noong February 18 sa kabila ng pagpapalabas ng show cause order ng komite. Dahil dito, inaprobahan ng panel ang isang mosyon at nag-issue ng subpoena ad testificandum sa mga influencer na hindi dumalo tulad nina Attorney Trixie Cruz Angeles, Krizette Laureta Chu, Mark Anthony Lopez, Dr. Richard Mata at iba pa. Sa kabila ng petisyong inihain ng mga influencer para sa certiorari sa Korte Suprema, binigyan din ni Abang Lingkod Party List Representative Joseph Stephen Caraps Paduano ang probisyon na nagbibigay sa Kongreso ng kapangyarihang magsagawa ng investigasyon bilang bahagi ng paggawa ng batas at magpatuloy ang mga lehislatibong investigasyon. Idiniin naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang kahalagahan ng pagkuha ng franchise ng social media platforms sa Kongreso.
We want to make sure that it's not just the platforms who make money, but also the Philippine government. That's one. Number two, if you are under the franchise of this government, then you will toe the line. Sorry, I do not mean toe the line. Meaning, you will be subject to the regulations and then the rules that will be imposed under this law.
Nag-issue rin ang Tri-Committee ng show cause order sa Facebook Philippines at TikTok na hindi rin nagpadala ng kani-kanilang mga kinatawan sa pagdinig.
The more reason for us to establish really, sabi nga ni Chairman Romy Acop, a balancing measure para we protect the freedom of expression. At the same time, we also protect individual rights against defamation, etc. At saka yung collective na interest ng bansa natin.
Ang nasabing pagdinig ay bahagi ng legislative agenda ng komite upang suriin ang mga mekanismo at pamantayang ginagamit ng mga vlogger at social media personalities upang maiwasan ang pang-aabuso at pagpapakalat ng disinformation sa iba't ibang platforms. Samantala sa ikatlong pagdinig, nagsorry sina Attorney Trixie Cruz Angeles, Krizette Laureta Chu, Mark Anthony Lopez at iba pa matapos amining wala silang mga hawak na dokumento at peke ang kanilang mga post sa social media.
I am just asking you if you have the document or not under oath.
Of the family who reported?
Yeah. Yeah.
None, sir.
Oh, none.
It's on the, like I said, it's a
So none.
You don't have.
Okay, sir. Next time po, kukuha po muna, next time po, bago po tayo magsulat ng mga ganon, kailangan kumuha po muna tayo ng mga dokumento under oath at hindi tayo basta magbabase sa
What's next time?
Mr. Chair.
sinasabi ng mainstream media.
My goodness, ibig mo sabihin, you're going to base your statement, tanga ang gobyerno, sa news na nabasa mo, Mr. Chair, and then you're telling me you're a journalist? And you're telling me that you're speaking the truth?
Mr. Chair, respectfully po, those are my feelings. Kasi binamigay natin yung pera sa AKAP.
Therefore, if that's your feeling, Mr. Chair, I demand that you apologize to this committee.
I will apologize, Mr. Chair, for my bad words or for I apologize for my bad words, sir.
Sinabi ko nga po, ang Pilipinas po, nag-water cannon, pwede po mag-water cannon.
Ah, hindi. Walang pwede. Sinabi mong mag-water cannon.
Mr. Chair, sige po, Mag-apologize po ako.
Mr. Chairman, with this, Mr. Chairman.
Mali po ako. Sige po, fake news po ako.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Zai Chua, CongressNews.